Handang gumastos ang Blooms para sa iba't ibang merch tulad ng photocards gaya nito at maging mga accessories gaya naman nitong cute oh. Kaya naman nang i-anunsyo ang kanilang first ever solo concert, libo-libong fans ang nag-unahan para mapanood ng live ang kanilang mga bias.
Andito na tayo sa New Frontier Theater. Dati pangarap nyo lang to.
Ilan lang sila sa libo-libong Blooms na nauna sa karera ng pagbili ng tickets. Ang ilang fans naman na hindi pinalad, nagbaka sakali na lang at naghanap ng reseller online.
Hi guys! So ngayon po ay naka-sale tayo.
Isa na riyan ang small business owner na si Kyle. Certified Bloom na raw talaga siya mula pa nang mag-debut ang BINI noong twenty twenty-one.
So ito po ay pampa- Si Maloi po kasi talaga yung reason. Kasi classmate po kami during elementary days, grade five and grade six hanggang first year high school.
Desperado raw si Kyle na makakuha ng ticket noong araw rin na yon dahil alam niyang marami ring kaagaw kahit pa sa online reseller siya bumili.
Nag-post po ako sa marketplace, sabi ko, sino pong may ekstrang Biniverse concert ticket. Tapos marami pong nag-comment, tapos may isang nag-comment na inad ako. Kaya sabi ko, ah, inad niya ako, ba't niya ako inad? Sabi ko, baka legit. Tapos yun po yung in-entertain ko.
Isang nagpakilalang Isobel Binyas ang nag-alok ng S V I P ticket kay Kyle. Ito ang pinakamagandang pwesto sa concert at pinakamahal. Binenta ito ni Isobel kay Kyle sa halagang five thousand five hundred pesos. Halos two hundred pesos lang ang tubo mula sa original price na five thousand three hundred thirty-six pesos.
May nakalagay ng order I D, since hindi ko naman po first time, alam ko yung mga nakalagay na details. Nag-provide din po kasi sila ng mga I Ds. So ako, nag-scroll po ako sa profile nila. Nakita ko na ibang year, may mga nabebentahan sila. So parang ako, ah, baka legit nga talaga siya.
Sabi nga ng isang kanta ng BINI, I feel good. Iyan daw ang naramdaman ni Kyle kaya agad siyang nagpadala ng five thousand five hundred pesos sa e-wallet ng seller na si Isobel. Pero kinutuban si Kyle nang bumagal na bigla ang mga reply ni Isobel matapos niyang magbayad.
Sabi niya lang, wait lang te, online class lang ako, ganyan. Ah, okay, sige. Pero please po, pa-reply ako agad. Tapos parang mga fifteen minutes na, wala na pong response talaga. Sabi niya, na-send ko na, anong Telegram mo, ano daw email ko. Sinabi ko po lahat. Tapos, wala pa rin po ako nare-receive. Sabi ko, please naman, hindi po biro yung five K. Ang hindi biro yung perang pinagdaanan yan, kung paano ko yan nakuha, ganyan, ganyan. Tapos, hindi po talaga siya nagre-reply na, na-scam ka din ba nito? Kasi ako din. Ang ginawa na lang po namin para matulungan yung ibang Blooms, nagpo-post po kami sa marketplace na huwag nilang pagkatiwalaan yung mga profile na yon. Kaso parang ngayon po nag-change name ata sila lahat.
Tila no fear sa pambubudol ang ticket reseller na si Isobel. Bukod kasi kay Kyle, na biktima niya rin ang isa pang Bloom na si Querubie.
Matagal ko na po silang kilala during Star Hunt Academy po nila. And then ngayong year po, twenty twenty-four, doon ko lang po sila mas in-acknowledge po. Multi-talented po sila. Tsaka bukod po doon, um, yung visuals po nila. Tsaka iba po kasi yung ano, feeling kapag Pilipino na po mismo yung iniidolo nyo.
Umuwing luhaan si Querubie sa araw ng official ticket selling para sa Biniverse concert noong April two. Kaya sinubukan pa rin niyang maghanap ng reseller sa social media.
Yung isa pong nag-comment, siya po yung una kong chinat. Full details po yung reply niya. May mga screenshot po siya, may picture po siya nung ano, ticket po, tsaka nung barcode po. Tinatanong ko po siya ng paulit-ulit kung totoo po ba siya or scam. Pero s-, paulit-ulit niya pong inaano na hindi raw po, marami na daw pong bumili sa kanya. Sabi niya po, bilisan na lang daw po kasi may gagawin siya.
Tulad ng kapwa Bloom na si Kyle, five thousand five hundred pesos din ang alok ni Isobel kay Querubie para sa S V I P ticket.
Hanggang sa inabot na po ng madaling araw, chinachat ko po siya, hindi po siya nagre-reply. Tinatawagan ko po, nagri-ring lang po yung ano, messenger niya po, pero di po siya sumasagot.
Dismayado ngayon si Querubie, lalo't hindi biro ang pinagdaanan niya para lang makaipon ng pambili ng Biniverse concert ticket.
Nagbi-business po kasi ako nung una, yung D I Y liquid dishwashing po. Tapos yung iba po doon, nakuha po yun sa ano, burial assistant po ng father ko, namatay po siya nung February. Kaso nung bandang huli po, grabe po yung pagsisisi nun. Kasi ang laking ba-, ang laking halaga na po nun sa amin. Gusto ko lang po sanang lumantad na siya para po mabigyan din po siya ng tamang leksyon. Baka may mas bata pa po sa akin mas scam niya. Hindi naman po kasi biro yung perang basta-basta na lang po nila kukunin. Pinaghirapan po yun ng magulang namin. Kami po mismo pinaghirapan po namin yun.
Ang usong-uso ngayon yung Biniverse ang concert. Ngayon po, sa uh, naitala ng P N P A C G ay may lima na po tayong na, na complainant na nagbigay sa atin ng reklamo. Uh, nagre-range ito ng uh, three thousand five hundred up to eight thousand actually yung um, binibigay doon. And um, yung ibang uh, kababayan natin doon na bumibili sa mga tinatawag nilang fixers.
Reward naman sa sarili kaya hindi nagdalawang isip ang college fresh grad na si Jerome na gastusan ang Biniverse concert.
Naging fan po ako ng BINI talaga nung napanood ko po sila ng live. So, nakita and nakausap ko po sila ah, mismo and nakita ko po na very professional po sila and mababait.
Hindi alam ni Jerome na konsumisyon pala ang maidudulot ng kagustuhan niyang manood ng concert.
Uh, meron din po akong kaibigan na nag-tweet na hindi po siya nakakuha ng ticket. At rineplyan ko po yung tweet niya, tapos sinabi ko po na ayun nga po, hindi po ako nakakuha ng ticket. Uh, make it for two na rin para masama niya po ako kasi yung tweet po niya naghahanap siya ng ticket.
Hindi na raw umasa si Jerome na makakakuha pa ng ticket sa dami ng Blooms na gusto ring manood ng concert. Pero nabuhayan ng loob si Jerome nang may matanggap siyang mensahe noong April four, dalawang araw matapos ang ticket selling. Sabi nga ng BINI, "Hello there, misteryoso."
Uh, meron pong nag-reach out sa akin through Telegram um, using the name of my friend na rineplyan ko sa tweet and even his picture. Tapos ang sabi po niya, um, di ba naghahanap ka ng ticket, nag-tweet ka pa, make it for two. So naisip ko po na baka po um, nakakuha po talaga siya ng ticket last minute. So ayun po, um, tas saka po ako binentahan ng ticket na dalawa daw pong for V I P. Um, original price po niya is seven thousand four hundred. Um, tapos uh, binibenta po sa akin ng seven thousand five hundred thirty-six.
Agad daw ibinalita ni Jerome sa kaibigang tatawagin na lang natin na si alias Cherry ang offer na extra tickets ni alias Mickey. Pumayag si Cherry, lalo't maliit lang ang patong mula sa original price kung bibilin ang ticket online. Noong araw rin na yon, magbabayad si Jerome kay alias Mickey sa pamamagitan ng mobile banking.
Nung pagka-transfer ko po ng pera, saka po sinabi sa akin na uh, wala na daw po pala siyang dalawang V I P. Ang meron daw po siya ay dalawang S V I P. Ako po personally, yung budget ko po hanggang V I P lang po sana. Pero yung kaibigan ko po, willing po sana dun sa S V I P. Ang sabi po kasi sa akin nung nagbebenta, kunin mo na, para lang din mapanood mo na yung BINI. So parang um, na-flatter pa po ako nun na binibigay niya na po sa akin ng discounted kasi gusto niya nga po mapanood ko yung BINI.
three thousand one hundred pesos ang kailangang idagdag ni Jerome para ma-upgrade sa S V I P ang dalawa nilang ticket. Pero hindi raw talaga ito swak sa budget hanggang sa binabaan ng seller sa one thousand five hundred pesos ang kailangan niyang idagdag.
Pagkapas ko po ng one thousand five hundred, bigla po ulit uh, nagsabi yung seller na um, nag-aalangan na daw po yung boyfriend niyang ibenta yung ticket sa akin kasi daw po masyado na daw po pala silang lugi. Baka daw po pwedeng one thousand eight hundred na lang daw po yung idagdag. Pero na-transfer ko na po kasi yung uh, one thousand five hundred nun. So, ang sabi ko po, um, ihahabol ko yung five hundred. Pero um, hindi daw po pala ab- abot sa minimum transaction yung um, three hundred na kulang ko. So, Sinabi po sa akin na, ah, sige, ibigay mo na five hundred ulit, tapos ibabalik ko sa cash mo yung two hundred.
Budol Alert! Kung may kakilalang nag-alok ng murang ticket o kahit anumang produkto o serbisyo, i-verify o i-check muna ito ng personal sa kanya gamit ang ibang paraan tulad ng social media, pagtawag sa telepono o pakikipag-chat sa ibang app. Baka kasi na-hack o may gumagaya sa account niya. Kinutuban na raw si Jerome nang biglang hindi na magparamdam ang katransaksyon niyang kaibigan kuno. Puro pangako lang daw ito na ipapadala ang order confirmation at ticket details sa kanyang email address.
Minessage ko po yung totoo kong kaibigan. So sabi ko po sa kanya, ah, nasend mo na ba? Tapos saka po siya nag-reply ng alin. Tapos dun po, ah, saka ko po sinabi sa kanya na, akala ko ikaw yung kausap ko kanina sa Telegram, may nag-message sa akin, binibentahan mo ako ng dalawang ticket, ganto ganyan. Tapos sabi niya, wala akong ticket, wala. Ako nga hindi nga ako makakanood, wala akong ticket.
Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Kumpirmadong mambubudol ang nagpanggap at gumaya sa account ng kaibigan niyang si alias Mickey. nine thousand five hundred forty-six pesos ang kabuang natangay ng nagpanggap na kawatan.
Anong kinakausap po ako ng scammer, ginagaya po yung usapan namin ng friend ko kasi um, nagkakabiruan po kami. Tapos yung mga tawagan po namin, be! So parang ang casual po ng usapan namin. Kaya po, feeling ko din po kasi na nakita ng scammers kung paano kami mag-usap sa Twitter ng kaibigan ko. At ginaya po niya yung mga mannerism, yung mga expression po namin.
Tinulungan ni Mickey si Jerome na agad nag-report sa pinakamalapit na police station.
Parehas po kami nagpanic kasi nag-alala din po siya na ginagamit yung identity niya. So natakot po siya na baka um, may iba pang kinausap gamit po yung pangalan at picture niya.
Nag-report din agad si Jerome sa ginamit niyang mobile banking app at sa e-wallet kung saan siya nag-transfer ng pera sa scammer. Pero hindi na nabawi ni Jerome ang halos sampung libong pisong nabudol sa kanya.
Siguro po dapat mas naging um, careful lang din po ako bago po mag-transact ng ganun kalaking halagang pera. Kasi kahit naman din po kakilala ko yung nagbebenta o kung totoo man po siya, dapat po pinag-isipan ko rin pala talaga ng maigi muna yung uh, paggastos po ng ganun kalaki. Since hindi po ako nakasecure ng ticket, baka mag-aantay na lang po ako ng baka po meron pong online or baka po meron naman pong post-concert na mga clips. So yun na lang po yung linolook forward ko.
Ang tingin ng mga investigador natin, based din sa kanilang mga uh, statement is nakikita kasi nila na mas mura. Kung nakikita naman ng scammer na ito, mayaman to, uh, afford niya yung mahal, sinasabihan din na ito yung presyo mas mataas kumpara sa, sa original price since wala nang available na ticket dun sa ticket outlet, kaya ginagrab nila yung opportunity na makakuha ng mga tickets na ito.
Walang basagan ng trip sa ating mga hinahangaan, pero sa ating pag-stan, wag naman po sana tayong magpapaskam. Ako po si Gio Robles at ito ang aking Budol Alert.